Guys, ang inyong maririnig na mga talata o verse ay isang patunay na mahalaga tayo sa dakilang Panginoon Hesukristo. Pakinggan po natin sa salitang Bicol at Tagalog. Sa Bicol muna, ganito po ang nakasaad. Filipos Kapitulo 2, bersikulo 1 hanggang 5. Bako daw na kamo mabagsik huli ta kamo kaiba ni Cristo. Bako daw na mogma kataaram mong padangat kanya. Mayo kamo nin marahay na pakikisumaro huli sa Espiritu Santo. Asin dai daw kamo nagmamakulog asin nagkakaintindihan. Kung siring, nakikimaherak ako saindo na taposan nindo an sakong kaogmahan, magkaoroyon kamo asin magkaminurutmutan, asin magkasararo kamo sa isip asin katuyohan. Dai kamo maggibo nin anoman huli sa makasadiring kamawotan o pagpamaraway sa sadiri. Imbes, magpakumbaba kamo sa lambang saro asin ibilang an iba na mas marahay ki sa saindo. Dai sana isipon an sadiring karahayan kundi pati an karahayan kan iba. An saindong aktitud maninigang maging arog kan ki Cristo Jesus, an mabot na simbag nakakarayo nin kaanggotan, alagad an makosog na simbag nakakapaanggot. Sa Talinhaga 15:1, 2, 3. An mga tataramon kan madonong nagpapahiling nin kadonongan, alagad an mga tataramon kan lolong nagpapahiling nin kamangmangan. Nahihiling kan Kagurangnan an gabos na lugar. Minamasdan niya an ginigibo kan mga maraot asin matanos. Ito po ang sa Tagalog version. Tara, pakinggan po natin sa Filipos Kapitulo 2, bersikulo 1 hanggang 5. Hindi ba't masigla kayo dahil na kay Kristo kayo? Hindi ba't masaya kayo dahil alam ninyong mahal niya kayo? Hindi ba't may mabuti kayong pagsasamahan dahil sa Banal na Espiritu? At hindi ba't may malasakit at pang-unawa kayo sa isa't isa? Kung ganoon, nakikiusap ako na lubusin na ninyo ang kagalakan ko, magkasundo kayo't magmahalan, at magkaisa sa isip at layunin. Huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin o sa paghahangad na maitaas ang sarili. Sa halip, magpakumbaba kayo sa isa't isa at ituring na mas mabuti ang iba kaysa sa inyo. Huwag lang ang sarili ninyong kapakanan ang isipin ninyo kundi ang kapakanan din ng iba. Dapat maging katulad ng kay Kristo Jesus ang pananaw ninyo. Ang malumanay na sagot ay nakakapawi ng poot, ngunit lalong nakakapagpagalit ang pabalang na sagot. Sa Kawikaan Kapitulo 15 bersikulo 1 hanggang 3. Ang salita ng taong marunong ay nagpapahiwatig ng karunungan, ngunit ang salita ng hangal ay nagpapakita ng kahangalan. Nakikita ng Panginoon ang lahat ng lugar. Minamasdan niya ang ginagawa ng masasama at ng mga matuwid.